Yun dai abante. So karakan. Yun dai abante. Bakit kalam tagalo? Palit ng dual clutch mga kabala yo si paring paring toto. Sama si Sakari. Mondi Sakari. Paring Sakari from Hindi. Ayan you know, o, dual clutch na ito sa Kawano, eh. Ay! God. Dalawang clutch. May halos, may pagkaparehas ito mga kamaloy sa... sa Ford Focus, Eco Ford, kaya lang ito, medy medyo ano lang ito, yeah. hindi masyadong yeah. masinig. Dito <tuk tangan> <tuk tangan> pala 'yung e-sport, talagang Ini sensor plate para sa crankshaft. Ito 'yung crankshaft sensor. at ito yung kanya <laughs> actuator ito yung kanya actuator mga kawanoy ito yung nag kukontrol uh, ng nag kukontrol ng, ng... ano nya yung shifting fork nag uh, ano na para sa release bearing parang release bearing ito itong dalawa na yan may tag isa siyang motor mga kawanoy na napapansin niyo mga kabayan doon sa isa kong vlog sa para sa Ford Focus, mayroon din siyang dal mayroon din siyang dalawang shifting motor. Kaya lang isa sa ibabaw, isa sa ilalim. Magkaiba naman. Para sa Ford naman yun. Ito naman yung Dai na 20, 2018 model. <laughs> <Ha>? <laughs>

Ayaw ba si Stranger ang mga mo daw? Special tools pampres mga kamano yon. <laughs> dandan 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 baba. dandan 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 Down. Down. Oh, oh, sorry, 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 up. Up. <coughs>

Ayan mga kamara, tapos na siya na ikabit na lahat ni parang tuto yung gear na ginawa niya kanina Alam mo alim, hada Muandish ka rin Muandish ka Yan yung computer gamit niya, launch yung gamit niya ng computer Sawa pa, sawa pa ko siya sa kariya Alam mo alim ka Big, isa na ito yung model dito Alam mo alim, tuto mo alim miya miya Ano kaya papadaan din diesel query di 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 niya